So ayun, talagang hindi na nakapagpigil si Dewata. No? Nag-istorya na talaga siya sa mga vlogger na gusto magpa-picture sa kanya. Baka no? naman pwede magtrabaho muna. Ako hindi na ako magpagtrabaho eh di ba? May di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture picture. Bigyan niyo naman ako time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko. Paano ko 'yan ma-handle? Kung diyan na lang ako nakarap sa camera niyo. Tama po ba? Hindi ko naman si Kaso, di ko alam kung may nangungupit na, di ko alam kung kulang. Tama, tama, tama. tama, tama. Kasi every time na pupunta ako diyan, wala, nandiyan na lang kayo, gusto mo kayo, nakarap na ako sa camera nyo, pag hindi ka napagbigyan, galit kayo, sasabihin mo, masama ang ugali, ay, ay, nakapukos ako sa tindahan ko. Tama, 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 tama. Di ba po sana po maintindihan nyo ako? hindi ko po kayo, support tayo, nagpapasalamat ako doon, pero kailangan ko lang talang konti pang unawa nyo. Yung effort nyo na gusto tayo magpapitlo, pero kasi nga, kung sa camera na lang ako aharap, sa inyo na lang, wala na ako magagawa, paano nang tindahan ko, sige nga. ba Yun lang naman yun, hindi naman masiguro mahirap pakiusap. mag tayo, magtulungan tulungan, magpakisamahan. Kasi hindi naman pwede dyan lang sa camera nyo, wala na akong magagawa. Kayo, kikita kayo sa vlogging nyo pa paano ako, sa tindahan ko. Di ba? Kikita kayo sa nang reels nyo, kikita kayo sa lahat ng gusto nyo dyan. Wala naman akong pakialam sa kita nyo. Pero sa akin lang naman, video naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito. Kasi nagninegosyo po ako eh. Di ba po? Nagninegosyo po ako. Yun lang naman eh. Kasi pag sinabi ko, Pagka pwede mamaya magkukulit pa rin kayo tapos pag nakipidyohan nyo kung may masama ako na sabi sa inyo i-upload nyo para marami ang views nyo naging masama ako di ba attitude na ugali na lumalabas ang na kulay yan yan ang mga upload nyo di ba kasi gusto nyo maraming views para kumita kayo pero sana naman maititihan nyo ako yun lang naman yan eh di ba tama ba? yes tama right ano lumalabas sa Facebook ngayon pag hindi ko ay magpigyan lumalabas ang tunay na ugali pagkakin ang ulo. Ngayon, naikiusap na naman ko sa inyo, baka pwede pagbigyan ko ako para magtrabaho. Yun lang naman eh. Katulad ngayon, nandito ako para ako nakakulo. Kasi pag lumabas ako dyan, nandiyan kayo, hindi na lang ako makapagtrabaho. Yun lang naman eh. Para siya nasa presyo na eh. Kaya sa bahong lang mo, ayun kasi kasuhin ko yung mga kulang dyan, yung tao ko lang dyan pa Hindi ko magawa kasi nandiyan kayo, gusto nyo sa kamera na lang kayo lagi. Yun lang naman eh, nagbibigay ako ng time para sa interview, para sa mga picture-picture pero bigyan naman ako oras para mapagtrabaho yun lang naman yun lang lang. yun lang ha, maraming salamat sige po,